Mainit na usapan ngayon sa social media ang naging rebelasyon ni Liza Soberano sa isang podcast na pinamagatang Can I Come In?
But yeah, me and Ken broke up almost 3 years ago.
Sa unang pagkakataon, matapos ang halos 3 taon ng haka-haka, mismong si Liza na ang nagkumpirma na matagal na silang hiwalay ni Enrique Gil at nangyari pa ito noong Oktubre 2022. Maraming fans ang nabigla at hindi makapaniwala, lalo na't sa loob ng 3 taon, walang malinaw na pahayag mula sa dalawa. Sa kabila ng mga rumors at kontrobersya, pinili nilang manahimik hanggang ngayon. Pero bakit nga ba inilihim ng Lizquen ang kanilang breakup? Ano ang mga totoong nangyari sa likod ng mga kamera? At bakit ngayon lang nila piniling magsalita? Sa video na ito, babalikan natin ang buong kwento mula sa unang pahayag ni Liza hanggang sa reaksyon ng publiko at kung paano nagbago ang buhay nila matapos ang breakup. Sa episode ng podcast Can I Come In noong Agosto 14, 2025, tuluyan nang binasag ni Liza Soberano ang katahimikan tungkol sa matagal nang pinag-uusapang issue. Sa mahinahon ngunit malinaw na tono, sinabi niya na tapos na ang relasyon nila ni Enrique Gil simula pa Oktubre 2022. Ang kanilang relasyon na tumagal ng halos 8 taon ay nagtapos sa paraang tinawag niyang beautiful breakup. Ayon kay Liza, walang kinalaman ang third party, pagtataksil o matinding away sa paghihiwalay nila. Sa halip, dumating sila sa puntong na-realize nilang we weren't a match anymore. Ngunit kahit hindi na sila magkasintahan, nanatili umano ang respeto at pagmamahal bilang magkaibigan. Ibinahagi rin ni Liza na si Enrique mismo ang humiling na panatilihing pribado ang breakup nila sa loob ng ilang taon. Sa panahong iyon, pinili niyang sumang-ayon dahil natatakot siya sa posibleng negatibong epekto sa kanyang career at imahe sa industriya. Ang moment na ito sa podcast ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa mga tagahanga at media na para bang isang matagal na misteryo ang tuluyang nabuksan sa harap ng publiko. Isa sa pinakamalaking tanong ng mga tagahanga ay kung bakit kailangan pang itago ni Liza Soberano at Enrique Gil ang kanilang breakup sa loob ng 3 taon. Ayon mismo kay Liza, ito ay kombinasyon ng personal na kahilingan ni Enrique at ng sariling pangamba niya sa magiging epekto nito sa kanyang career. Unang dahilan, respeto kay Enrique. Siya raw ang nag-request na huwag muna gawing public ang paghihiwalay. Posible ring gusto nitong mapanatili ang imahe ng Lizquen sa mata ng mga fans at iwasan ang ingay na hatid ng kontrobersya. Ikalawa, takot sa epekto sa career. Noon ay nasa transition si Liza mula sa pagiging isang Philippine showbiz star papuntang Hollywood aspirant. Ayon sa kanya, natakot siya na baka magamit laban sa kanya ang breakup o masira ang magandang imahe na matagal niyang binuo. Ikatlo, protection sa fans. Aminado si Liza na aware siya sa lawak ng suporta at pagmamahal ng Lizquen fans. Kung bigla nilang inanunsyo ang breakup, baka magdulot ito ng matinding lungkot at backlash mula sa solid supporters. Sa huli, pinili nilang manahimik at magpatuloy sa kani-kanilang buhay habang pinapanatiling buhay sa publiko ang ideya ng isang masayang relasyon kahit matagal na pala itong natapos sa likod ng mga kamera. Matapos ang opisyal na pag-amin ni Liza Soberano sa Can I Come In podcast, sumabog ang social media sa dami ng reaksyon mula sa fans at media. Sa Twitter, Facebook at TikTok, trending agad ang #NumberLizardQueen at #LizaSoberano kasama ang libo-libong komento na puno ng halo-halong emosyon. May mga tagahanga na nagsabing natuwa sila sa wakas dahil may malinaw na closure. Ayon sa kanila, mas mabuti ang katotohanan kaysa manatiling nagdududa. Marami ring netizens ang humanga sa maturity nina Liza at Enrique sa pagharap sa kanilang breakup nang walang parinigan o negatibong salita laban sa isa't isa. Ngunit hindi lahat ay natuwa. May ilan na nagsabing parang niloko sila dahil sa loob ng 3 taon ay naniwala silang magkasama pa rin ang kanilang paboritong love team. Ang iba naman ay nagtampo dahil sa diumano'y false hope na ibinigay ng mga panayam ni Enrique noong 2023 at 2024. Sa mga entertainment news sites at TV programs, naging top headline ang balita. Halos lahat ng malalaking pahayagan at online platforms ay gumawa ng artikulo, sinasabayan ng mga reaction videos mula sa YouTube vloggers at showbiz commentators. Bago ang lahat ng intriga at balitang hiwalayan, isa ang Lizquen sa mga pinakaminahal na love team sa Pilipinas. Nagsimula ang kanilang tambalan noong 2014 sa teleseryeng Forevermore, kung saan ginampanan nila ang mga karakter na sina Xander at Agnes. Dito unang nabuo ang matinding chemistry na nagdala sa kanila sa kasikatan at sa puso ng milyon-milyong tagahanga. Sumunod na proyekto nila ang Dolce Amore noong 2016 na lalong nagpapatibay sa kanilang tambalan. Kasabay nito, lumalalim din ang kanilang personal na relasyon. Bagamat matagal nilang iningatan sa pribado ang kanilang status, noong 2019, tuluyan nang kinumpirma ni Enrique sa isang panayam na sila nga ay magkasintahan sa totoong buhay. Hindi lamang sa telebisyon sila nagpasikat, nagbida rin sila sa mga pelikulang tulad ng Just the Way You Are, My Ex and Wise, at Alone Together. Sa bawat proyekto, kitang-kita ang natural na lambingan at suporta nila sa isa't isa, dahilan upang maging isa sila sa pinakasolid na couples sa showbiz sa mata ng publiko. Para sa maraming fans, sila ang halimbawa ng ideal showbiz relationship, magkasama sa trabaho at sa totoong buhay, may chemistry sa kamera at tila walang pumuputol sa kanilang samahan. Kaya naman nang lumabas ang balita ng kanilang breakup, marami ang hindi agad nakapaniwala at umaasang baka ito ay isa lamang pansamantalang pagsubok. Matapos ang kanilang breakup noong 2023, Parehong nagpatuloy sina Liza Soberano at Enrique Gil sa kani-kanilang landas. Si Liza ay mas naging aktibo sa pagtupad ng kanyang pangarap na makapasok sa Hollywood. Lumipat siya ng management, nakipag-collaborate sa international projects at nagsimula ring magtrabaho sa mas malalaking platform abroad. Sa kabila ng mga kritisismo at pagsubok, patuloy niyang ipinapakita na handa siyang mag-level up sa kanyang career. Samantala, si Enrique naman ay mas naging tahimik sa spotlight. May mga ulat na nakatutok siya sa ilang business ventures, kabilang ang real estate at ibang investments. Paminsan-minsan ay lumalabas pa rin siya sa media, ngunit mas pinipili niya ang low profile na pamumuhay. Bagamat hindi na sila magkasama, parehong malinaw na patuloy silang may respeto at suportahan sa isa't isa. Patunay na posible ang isang breakup na walang bitterness. Ang kwento ng breakup ni Liza Soberano at Enrique Gil ay isang paalala na kahit ang pinakamatatag na relasyon sa paningin ng publiko ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon. Mula sa kanilang love story na puno ng kilig hanggang sa tahimik na paghihiwalay, ipinakita nila na may paraan para tapusin ang isang relasyon ng may respeto at dignidad. Mahalagang aral dito ang pagiging tapat sa sarili. Kahit mahirap, kinailangan nilang aminin sa isa't isa na hindi na sila magkatugma at mas mabuting maghiwalay kaysa ipilit ang isang bagay na hindi na gumagana. Isa pa, ipinapakita rin nito na hindi lahat ng pribadong desisyon ay kailangang ipaliwanag agad sa publiko. Minsan, ang timing ng pagsasabi ay kasing halaga ng mismong katotohanan at sa huli, pinatunayan nila na posibleng maghiwalay ng walang sama ng loob at manatili ang respeto kahit wala na ang romansa. At diyan nagtatapos ang buong kwento ng relasyon at breakup ni Liza Soberano at Enrique Gil. Mula sa kanilang matamis na simula hanggang sa tahimik ngunit magalang na pagtatapos, ipinakita nila na kahit ang mga relasyon sa showbiz na laging nasa mata ng publiko ay maaring matapos sa paraang puno pa rin ng respeto. Ngayon, ikaw naman ang magbahagi ng opinyon. Kung ikaw ay nasa sitwasyon nila, mas pipiliin mo bang maging open agad sa breakup o maghintay ng tamang oras para mag-amin? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito.